Malapit nang mabuo ang pamilya ni Tanggol. Malapit na rin si Marites sa katotohanan, lalo na itong si Ramon. Samantala, ipinagtulakan na nga ni Rigor itong si Marites na lumayo ang loob nito. Kinuha naman ni Ramon ang loob ni Marites para patawarin siya. Sinisisi kasi ni Rigor itong si Marites sa nangyari sa kanya, lalo na umano sa anak nito, si Tanggol. Samantala, nasilip naman ni Ramon ang kalagayan ni Marites na pinoproblema nito ang bayarin sa ospital. Kaya naman hindi nagdadalawang isip itong si Ramon na bigyan ng solusyon ang problema ni Marites. Pinalipat ni Ramon itong si Marites sa komportableng silid at binayaran din niya lahat ng bayarin ni Marites. Para umano may pagkakataon siyang makausap itong si Marites. Nasurpresa naman itong si Marites sa biglang paglitaw ni Ramon. Inamin naman ni Ramon na siya umano ang nagpalipat kay Tess at binayaran na niya lahat ng bayarin. Bagay naman ito nagustuhan ni Tess, paliwanag naman ni Ramon na siya'y bumabawi lamang umano bilang kapalit sa pagligtas ni Tess sa kanyang buhay. Gusto sanang pagbigyan ni Tess itong si Ramon na mag-usap silang dalawa ng maayos, pero halong takot at pag-alala ang nararamdaman ni Tess ngayon. Natatakot siya para kay Ramon dahil baka malaman umano ni Rigor na buhay pa ito at malaking gulo ang mangyayari. Sa mga oras na iyon, binalikan ni Rigor itong si Marites. Halos makapagpigil hininga ang pang-abot nila Ramon at Rigor. Ngunit masyadong matalas ang paningin ni Ramon at napansin agad niya itong si Rigor na parating. Ngunit minamalikmata itong si Rigor. Ang buong akala niya si Tanggol ang kanyang nakita. Kaya dali-dali din niya itong sinundan para hulihin. Sinunggaban naman ni Ramon ang pagkakataong ito para tulungan sana ang buhay ni Rigor para wala na siyang kahati sa puso ni Marites, pero hindi niya ito nagawa. Dahil sa kabutihang palad, dumating naman itong si Santino at sinuway ang kanyang tatay Rigor. Sa kabilang banda, nagpapasalamat naman itong si Divina kay Tanggol dahil sa pagligtas umano nito sa kanyang buhay. Tatanawin umano niya ito ng malaking utang na loob. Kailangan na umano nilang maidispatcha ang nasabing diamante sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Divina kay Tanggol na may kakilala umano siyang maraming kakilalang banyaga para hingian ito ng tulong. Doon umano nila ibibenta ang nasabing diamante. Maraming salamat sa panonood at antabayanan po yung susunod kong update para sa maraming karagdagang update po natin. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe.